Bigyan ka ng business.
Hindi, ganun lang po talaga siya. Um, kahit sinong taong malapit sa puso niya, talagang sobra siyang, hindi siya nagbe-break magbigay ng magbigay. And kahit di mo hinihingi, bibigay niya. Sobrang generous po talaga niya. And hindi siya sugar mommy. Talagang ganun lang po yung personality niya.
So siya na ba yung huling babae sa buhay mo?
Siyempre,
Oh, kailan kayo kakasal?
secret.
Propose muna bago kasal. Oh, ngayon naman, it's my turn.
So, ano na? J M?
Ay, gwapo naman yan kahit Di, di,
Batang ama, ay,
Miguelito.
ah, bigyan dito. Si, si Cesar. Cesar. Ay, sorry. Magkabuhay kayo dapat yan.
Ay, oo nga. Meant to be.
Pag ganon, kaya ang Ate Joy.